Nanganganib na ba yung buhay ni Sara Duterte dahil sa pagtanggal ng 75 police personnel sa kanyang security detail? Tignan nga natin kung ano ba talagang issue dito at bakit umaangal si Sara Duterte sa pagtanggal ng 75 police personnel sa security detail niya. At totoo bang nasa panganib na yung kanyang buhay at buhay ng pamilya niya dahil sa ginawa ng PNP? O kaya praning lang talaga siya? At hindi lang yon, pati nga si Bong Go, Bato de la Rosa at Robin Hood Padilla ay nanawagan para sa mga volunteers para maging parte ng security force ni Sara Duterte. Ngayon tignan natin yung kabuuan nitong issue na to para malaman ba natin kung totoo bang nanganganib yung buhay niya o kaya praning lang siya. Unang-una, may naka-assign na 433 security personnel kay VP Sara. At nung tinanggalan siya nung 75, meron pang natira na over 350 security personnel na nakabantay kay VP Sara at sa kanyang pamilya. Ngayon, alam mo ba kung gaano karami ang 358 security personnel na nakabantay sa isang tao? Ganito po karami yon. Etong litrato na to ay may 400 na tao. Ganyan karami ang 400. So imagine mo, ganyan karaming tao nakabantay kay Sara. Ngayon tignan nga natin kung gaano ba karami ang mga security personnel ng mga nakaraang vice presidents. Si former VP Leni Robredo, nung panahon niya ay merong 100 na security personnel na nakabantay sa kanya na binawasan nga to 83 security personnel. At hindi naman siya umangal, wala naman nangyari sa kanya. At kung tutuusin, marami pa nga nakabantay pa rin sa kanya at sa kanyang pamilya. At ang nakabantay ngayon kay VP Sara is 4 times bigger ng mga nakabantay kay former Vice President Leni Robredo. At kahit tinignan mo throughout history yung mga nakaraang Vice Presidents, mas maliit pa nga yung mga nakuha nilang mga security personnel. At gaano ba karami ang mga kaaway ni VP Sara na kailangan niya na ganito karaming nagbabantay sa kanya at sa pamilya niya? Tapos alam mo ba, in highly urbanized centers like Metro Manila, sobrang kulang ng mga police officers. Alam mo ba na ngayon, ang current ratio is isang police officer per 500 residents? Pero to kabaliktaran, ang isang tao ay may over 400 na nakabantay sa kanya, habang 500 na mga Pilipino ay umaasa lang sa isang pulis. Tapos pag tinignan mo kung gaano karami ang mga PNP na pulis per city, magugulat ka na sa Makati, according to the information I received, has only 560 police officers sa buong Makati. At medyo mahirap nga hanapin tong information na to, pero sa Mandaluyong naman nakita ko that Mandaluyong City only has 280 Police officers na nakabantay sa buong Mandaluyong City. Imagine mo to, na mas marami pa nakabantay kay VP Sara at sa pamilya niya kumpara sa buong Mandaluyong City. Medyo nakakahiya naman to sa mga taga Mandaluyong na ang nagbabantay sa lahat ng mga residente is only 285 police officers. Ang ibig sabihin nito, it has only one police officer per 925 residents, which is below the standard for a highly urbanized area. Kailangan one police officer per 500 residents. Pero si VP Sara at yung pamilya niya has 358 security personnel na nakabantay sa kanya at pamilya niya. Kaya alam mo, nung ginawa niya tong 4-page letter para kay PNP Chief Marbil, medyo lumalabas na entitled lang talaga siya. Tapos nanawagan pa sina Bong Go at sina Bato at saka sina Robin Hood na magkaroon ng mga volunteers na gusto magbantay kay VP Sara. Parang gumagawa siya ng private army. At kung tutuusin, yung dami ng tao na yan ay mas malaki pa sa karamihan ng mga private armies ng mga iba't ibang mga politiko dito sa buong Pilipinas. At sa totoo lang, nakakainsulto to para sa lahat ng mga Pilipino na kulang nga ang police force natin para sa buong Pilipinas. Tapos itong taong to, umaangal na natanggalan siya ng 75 security personnel na may natira pa siyang 358 security personnel para lang sa kanya at sa pamilya niya. Kaya ang lumalabas dito, hindi naman nanganganib talaga ang buhay ni VP Sara, kundi spoiled lang talaga siya, entitled, at praning lang talaga. At yan ang katotohanan.